Ah, uh, hi guys. Magyap me log in na. Hi guys. Maya. Dito sa Okay, log in. Kemotami Crocodile Park. Yeah. First thing first. <coughs> okay. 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 So ilahi ang 5 ug ang 10 ha? Ang 5 na lang imo ang ilahi. Ako magkuhan sa 10. 5 ang ilahi. Kanina ni mga yellow. Kanina. Kana o pwede pa na. Oh.

Ay, saka, punta na. I-arrange lang diha. Ihapunta na, mama. Na, ipiso, na, ibenching ko. <laughs> Gibutan na. <laughs> oh, wala ko ng anak, ma. Okay.

Iha pa day. Iha pa ni dai pila ni ka buok dai One. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Iha pa tanan ayo ya pilog ten ayo ya botol ten ka man ka botol sige. One, two, three. Lili, otro, otro. One, dari one, gipayon dari, cepat, siap. One, two, three. kani unang. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Okay, oh, nakatiga mo. 1-800 si Princess. Yay! Sige na, bye, -bye guys na. Bye-bye! Bye-bye.